Mga ka-sports, delikado ang Gilas dahil may super secret weapon daw ang Thailand. Hindi lang isa kundi limang imports ang kanilang gagamitin laban sa atin. At samahan pa natin ng ibang balita mula sa Japan B.League dahil opisyal nang nagdebut si Francis Lopez. Ano kaya magiging epekto nito sa Gilas at sa buong Southeast Asian basketball scene? Kung trip mo po ang ganitong content, paiwan ng follow at pasubscribe na din. Tara, himayin natin. Lumalabas ngayon ang usap-usapan na gagamit ng limang naturalized import ang Thailand para tapatan ang Gilas Pilipinas. Hindi lang basta imports, mga galing sa high-level international leagues na pwedeng makabigay ng matinding sakit ng ulo sa ating depensa. Kung dati heavenly reliant ang Thailand sa mga shooters at local guards nila, nako, ngayon ay mas kompleto sila. May malalaki, may wing scorer at may playmakers na pang-level ng FIBA. Ito ang tinatawag nilang secret weapon na gustong pagulat sa SEA Games at qualifiers, na kung saan tipong all-in approach kontra sa Gilas. Ang tanong, kaya ba nitong sirain ang dominance ng Pilipinas sa Southeast Asia? At ang malaking tanong ngayon mga ka-sports, anong epekto sa Gilas? Sa Gilas Pilipinas under Coach Tim Cone, nakatutok sila ngayon sa chemistry at sistema. Kahit may imports ang Thailand, advantage pa rin ang Gilas dahil sa ilalim ng roster na sina Kai Sotto, AJ Edu, Justin Brownlee, KQ, Dwight Ramos at iba pa. Ngunit hindi pwedeng maging kampante dahil ang Thailand ay unti-unti nang bumubuo ng programang seryoso sa pag-challenge sa atin. Kung matalo tayo kahit isang beses, nako, malaking epekto ito sa reputasyon ng Gilas bilang hari ng Southeast Asia. Sa iba pa nating balita, si Francis Lopez, mamaw daw sa Japan. Si Francis Lebron Lopez, opisyal nang nagdebut sa kanyang unang Pro League game sa Japan Basketball League. Nagpakita siya ng athleticism, depensa at energy na inasahan ng mga fans. Napakadaming Pinoy fans ang proud sa kanya dahil makikita mong hinog na hinog na siyang maglaro para sa mas malalaking stage. Pwede ring maging malaking tulong ang kanyang international exposure kapag tinawag ulit siya para sa Gilas sa future tournaments. Kaya mga ka-sports, abangan natin ang limang imports ng Thailand. Kayang-kaya kaya nilang tapatan ang ating national team na Gilas? At si Francis Lebron Lopez, tuloy-tuloy na kaya ang pag-angat niya sa Japan? I-comment nyo na ang iyong opinion sa baba at huwag kalimutang i-like at i-subscribe para updated sa lahat ng basketball news. So paano? Ingat po kayo.